Ito na yung pangalawang dive namin. Nagpalit na ako ng battery. At balawis kaagad mga kapaders sa pangalawang dive, nagpakita. Ayos to mga kapaders. Malapad na balawis na naman. At sa unahan mayroon pang isa. Ikakasa ko ang pana. Na ito mga kapaders, malapad na balawis na naman. Bali dalawa. Ayos na itong pandaradagdag. Huli sa unang dive. Salamat Lord na marami. Lalapad ng balawis dito. Awan ko lang kung mataba ang balawis dito. Matesting tayo bukas pagluto. Ulam sa tanghalian. Ang kinakain ng balawis dito, yung mahaba na lumot. At na ito sa tapat ko, may malaking liptihan. Lagata ka dyan. Kwartang linaw to mga kapaders. Malaking liptihan. Or alatan na kulay dilaw. Ganitong isda, bitilya ito sa lugar namin. 130 ang kilo. Ayan, dumudugo na mga kapaders. Idinidiin ko ang dulo ng pana ko sa bahura. At pag nakabunot, sayang, malaki pa naman. Estimate ko dito, sobrang 1 kilo mga kapaders. Diyan ko pitama sa parteng palikpikan. Magaganda ang panain dito, talagang tiyagaan laang. At na ito may papalabas, alatan. Lagata ka dyan. Ito yung isang klaseng alatan mga kapaders. Tawag sa amin naman ganito, rodelyo. Awan ko lang dito sa Bicol, sa parteng Calaguas. Masarap tong sabawan din mga kapaders. Kahit saan tayo sumisid, talagang may alatan. Kagandahan dito sa Calaguas, ang panain pili. At nandito pa sa butas. Aroy, tumago mga kapaders. Doon sa kabila, ating iikutan. Oh, na ito. May gumagapang, kupapa, yuli ka dyan. Good size na ito mga kapaders. Pandagdag doon sa ating banagan, nahuli sa unang dive. Ito kasama ito ng banagan, per kilo, 900. Nagtaas ang kilo ng banagan sa amin, gawa ng mga turista. At para hindi daw lugi, yung nanguhuli ng banagan. 900 ang kilo mga kapaders. At na ito, malaking banagan ito. Ang dadakot yung kasamahan ko, si Kadabes Rico. Bulik na banagan. Butit babo ang butas. Corner ka dyan, wala kang susuotan ng malalim na butas. Konting bilis, hapagin mo.
Huli ka dyan. Ayos. Kwartang linaw na ito mga kapaders. Good size na banagan. Estimate ko dyan mga 200 grams. Kwartang linaw. At sa unahan ko may malaking liptihan papalapit sa atin. Ay nakabunot. Sayang. Mayroon pang isa na ito. Mas malaki ito mga kapaders. Siguraduhin ko na pagpana na ito nang hindi makatanggal. Uy, may tama ito mga kapaders. Siguro kung ito nakatakas sa akin pagpana ako ay siya nga. May tama sa pisngi mga kapaders. Butit nakita ko pa. Akala ko ibang liptihan. Siya ito yung pinana kong nakabunot, yung nakaharap sa atin. Butit nakita ko pa. Ayos naman itong pandaradagdag. Salamat Lord na naman. Hanap tayo uli at na ito, surahan. Medyo malikot lang mga kapaders. Antayin kong bumalagbag. Tantimano ini kasi ng pana ko. Yung ba para ikot, nakatanggal. Ulitin natin. Lagata ka dyan. Hindi ka na dyan makakatakas. Sigurado na ito mga kapaders. Hindi ko ito pakakawalan. Hindi pa ito kasi nung kalakihan. Sa ganito kalaking surahan, estimate ko lang mga 700 grams. Pero kagandahan, ang kilo 150 mga kapaders. Sigurado pag uwi namin, marami sa amin naghahantay. Nagbibiling banagan at isda. Hanap tayo uli at andito sa butas. May surahan uli. Lagata ka dyan. Ayos na ito mga kapaders. Uy, nakatanggal pa. Uulitin ko, papanain ko na naman. Ay talagang hindi pa nagitik. Nakatanggal uli mga kapaders. Ay ano nang para ito, grabing kabisitan. Panain ko uli, pangatlong pana, siguraduhin ko na nga. Hala, makatanggal ka pa dyan. Maganda ang tama mga kapaders. Nagitik. Ay hindi pa pala, nakala ko nagitik. Halos parehas sa sukat ng surahan dito. Pero ayos na, kahit kalaking surahan. Doon sa lugar namin, may presyo na ito. Maraming salamat Lord. Magandang biyaya ang pinagkaloob mo sa amin. Ito, nukos na naman. Huli ka dyan. Nadaluhan din mga kapaders yung ating nukos. Huli sa unang dive. Malaki-laki na ito. Nukos or lumot. Tawag dito sa Calaguas Island. Sa amin, pusit, saka nukos mga kapaders. Sa mga nagtatanong po dyan, ang salita ako, Bicol Tagalog. Hanap tayo ulit mga kapaders. Diyan sa parteng unahan na naman. Andito may nakatago, lapu-lapu. Headshot ulit mga kapaders. Gitik na naman. Ito maganda ang presyo mga kapaders. Kasama ito ng surahan, 150. Ibig sabihin pala sa lugar namin, ang surahan, lapu-lapu din. Dapat sana ang lapu-lapu mga 170 or 180 lamang ang kilo. Andito pa sa unahan, may malapad na samaral or likuan.
Ayos na ito, malapad. Pandaradagdag uli, pambigas. Siguro ko wala pa dito nakakasisid ibang parasisid. Dahil maganda pang panain dito. Maganda sana dito sa bahura kung mahaba na ang dilim. Kaya lang, hindi pa kasi nung mahaba ang dilim. Mataas ang sikat ng buwan. Hanap na naman tayo. Una, dito sa unahan ko. May papalapit. Malaking manitis. Tumigil pa. Nagitik na naman mga kapaders. Maganda ngayon ang pulso ng kamay natin. At nagigitik natin ang isda. Siguro ko tsambalaang yan. Tatanggal ko ito sa pana at maghahanap tayo ng panibago. Matesting tayo ulit pagpana kung talagang magigitik pa. Hanap uli. Tiyaga-tiyaga. Diyan sa parteng unahan. Dito sa butas. May isdang nakasuot. Buntot ang labas. Wow, laking bukawin. Headshot ulit mga kapaders. Gitik na naman. Ay talagang maganda ang pulso natin mga kapaders. Talagang hindi tsamba. Ayos. At parang isda, hindi ma-reject. Sigurado pag uwi namin, tuwa ang buyer. Dito sa butas, sa malaking sayap, may nakatago mga kapaders na isda, kulay pula. Hindi ko lang maitsurahan kung lapu-lapu o lambingan. Hindi ko pa nakikita ng husto mga kapaders. Ating iikutan dito sa kabila. Wala dito mga kapaders. Nasaan daw kaya? Doon sa kabila. Sigurado ko na andyan yan. Wala pa akong nakikitang lumabas din sa corals na yan mga kapaders. Sigurado andyan lang sa ilalim nagtatago. Siguro pigalaro na naman ako ng isda na yan. Makita lang kita, sigurado ka sa akin. Dinubol ko ang rubber ng pana at para sigurado. Sabi ko na sa iyo, ay nakatanggal. Lambingan mga kapaders, ayan na, lumabas na. Pero maganda ang tama. Paping-ping ang ulo. Masama ang tama. Lagata ka dyan. Isda pang may sungay ang panga. Maantakin, makatinik. Maghahap tayo ng bato at yung ulo, pupukpukin ko ng bato at nang para madurog. At nang matinik ako ng gayong isdang lambingan, nagkaudo ako sa sobrang sakit, hindi kinaya. At sa butas, may nakasuot, kaya lang buntot lang ang kita. Dito sa kabila, ating iikutan na naman. Baka nandito ang parteng ulo na ito. Ay, hindi ito mga kapaders, muse. Mahirap yan panain pag may sima ang pana. At pag yan lumubo, mahirap tanggalin ang pana. Nasaan na kayong ulo ng isda na yun? Itong butas na ito, silipin natin. Wala mga kapaders. Nasaan daw kaya?
Oh, pati buntot. Wala na rin. Nakatakas na yata. Sayang pa. Buti pilit ko na lang kahit nakatalikod. Pinana ko na sana. Hanap na lang tayong iba. At dito sa butas, sigurado na ito. Wow, laking surahan. Pasiguro. Nagitik natin. Hindi nakikibo. Ito, may 1 kilo na ito mga kapaders. Salamat Lord na marami. Nakachamba tayong malaking surahan. At may lawi na. Hanggang dito muna aking video sa pamana. Malutang na kami at maaho na. Madaling araw na. Ito mga kapaders, si Kadayos Rico. Nagising pala ang. Nagtabo sila ng inuman dyan sa tabi, dyan sa may kagtalisay ng inuman. At naubusan tayo ng inuman mga kapaders dahil yung ating dala sa dayo, isang jaglaang. Ito si Tyson. Yung ating bantay sa bangka mga kapaders, sa ating pagsisid. Saka si Jan Pugi, naroon si Marcos, sa may palo, sa may ulihan. Nagpapaamak ng apoy mga kapaders. Tayo ay luluto muna mga kapaders ng may ulam ngayong magahan. Ayan si Jan Pugi. Naglilinis ng mga isdang bukaw saka malapad na balawis. Tapos may isang ilak. Sasabawan natin mga kapaders. Tapos ito yung ating huli sa unang dive mga kapaders, sa unang gabi. Ayan. Malaking banagan or umangin kung tawag sa amin. Awang ko lang dito sa Bicol. Dito sa Calaguas Island. Abang-abang sa mamaya sa pagluto ng ating lulutuin na ulam mga kapaders at kakain tayo. At mamayang gabi masisid pa kami hanggang alas 2 ng madaling araw. At mawin na rin kami ng humalig mga kapaders. At dahil mahal na araw na. Ayun na mga kapaders. Kain tayo. Mga manoy, mga manay. Sinabawang isda. Inasiman. Tapos nang kumain si Kadivers Rico mga kapaders. Yung mga kasamahan ko pa ba kumakain. Kakain tayo. Oras nga pala ngayon mga kapaders. Alas 10:40 na. Maalas 11 na.
Ay, salamat sa Diyos.
Malapit na naman ang may labanan. Kunting oras lang tayo mga kapaders sa pagdilim. Kaya tayo.